Ay, Nanay Clara! Oh, kumusta ka na? Ba't ka umalis sa bahay? Ha? Oh, iba na yung, iba na yung tuwalya mo.
Ito yung party ko.
Ay, ha?
Sa po yun.
Hello.
Baka naman bukas yan, ha? Oh, sige na. Ha? Ano? Sa Bohol. Ay, dadalhin kita sa Bohol. Doon ka lang.
Makatid ka na sa Bohol, kasama kami.
Hinahatid, hinahatid ka ni Daddy Frankie. Oo, oh, hinahatid ka ni Daddy Frankie.
Oo, sama kami. Sama kami, ha?
Hinahanap, hinahanap ka ni Daddy Frankie.
Halika na, halika na, sama tayo.
Ang dungis-dungis mo na. Ha, doon, doon tayo, doon tayo.
Sama na kami. Halika na. Halika, sama kami, ha? Sasama kami, ha?
Apo, yung
Sino nakikita, sino nakakita sa inyo, ate?
Ano kasi pupunta kami.
Kami, magkakasama kami, magkasama.
Quiapo. Mag- kasi ano, pumunta kami ng Quiapo.
Oo.
Nakita, nadaanan siya ng jeep namin na hinto, na traffic kami. And kasi nakasubaybay kami kay Daddy Frankie. So nakita namin, sabi namin, yun yung si Clara.
Nasa Pangasinan sila ngayon, kasi tinawag lang sa akin.
Ah,
Kaya ito, pabibigay ko na lang yung, yung pabuya na na sinabi ni Daddy Frankie doon sa video.
Napanood, lagi nga namin napapanood kayo. Sabi ko nga, kamukha, kamukha mo.
Kuya ko, kuya ko, kuya ko.
Yung ganyan.
Salamat.
Tinutukan ko.
Maraming maraming salamat sa pag-care niyo sa akin.
Kasi tayo naiintindihan din naman namin yung gano'n. Sabi ko nga, kawawa naman. Alam mo, hirap na hirap. <laughs> Sabi niya, nagugutom na ako, sige, kain ka. <laughs> Kakain namin.
Ilang yun? One.
Salamat po.
Thank you, thank you.
Tapos na tayo, ma. Ah, sa papicture tayo. Pa-picture, pa-picture kami.
Paparating ko na, paparating ko na lang kay Daddy Frankie po.
Opo, so, pakisabi kay Daddy Frankie, salamat. Ay, iwan ko na ito.
Hanapin niya yung gamit.
Yung na. Hindi, okay na yan. Yan, dito tayo.
eh,
Ginagawa, ginagawa ko sa bahay.
Okay.
one, two, three. Big, ay, okay. Isa pa, isa pa, isa pa. One, two, three. Long please. Long please.
<laughs> Salamat, salamat po.
Pa, pa, pa-check na lang po.
Thank you po, thank you.
Thank you, thank you so much. Anong ang pangalan niyo, te?
Pakisabi kay Daddy Frankie. Semi, Semi Avendaño.
Ate Seni, si Mike, Ate Marley, saka si Ate Lisa.
Isa.
Maraming maraming salamat po sa so, papatungod namin.
Pakaanohan nyo na lang po si Ate Clara. Eh, salamat po. Sana magkita pa tayo ulit.
Ay, sige po. Salamat. Thank you.
Eh, salamat po.
Thank you.
Yan, Nanay Clara. Pupunta na tayo din kay sa shelter, no? Sinong, nung umalis ka sa bahay, Nanay Clara, sinong kasama mong umalis?
Se? Yung butog. Oh, yung kalbo. Ah, anong ginawa niya? Pinasakay ka niya ng jeep?
Naman siya di.
Hmm. Lumabas kayo. Paano ka nakalabas? Eh, may, may ano dyan? Sumakay, pinasakay ka ng jeep? Ha? Pinasakay ka ng jeep? Ah, yun mga kababayan, pinasakay po siya ni, ni ano, Bandam sa jeep. Dahil sa si Bandam ay nagsiselos, mga kababayan. Kaya nagawa siguro ni Bandam na ipasakay sa jeep. Hindi rin kasi namin, ano, kasi madaling araw. Ano? Ay, hindi ko, ano no, madaling araw yun, yung alas tres ng umaga. Kaya si Nanay Clara, pagising namin is wala na. Yun pala, sinakay ni Bandam sa jeep. Saan ka binaba ng jeep? Bandam? Ay, Bandam. Saan ka binaba ng jeep, Nanay Clara? Sa? Sa? Ha? Hindi mo alam. Eh, binaba ka ng jeep. Hmm, yan mga kababayan. Ano ang gagawin na natin ngayon? Nandito na tayo sa bahay. Kararating lang namin. Dahil ginabi na kami dahil sa sobrang traffic. Kaya ngayon, dito na. Yan mo, ano, uwi na tayo, no? Uh, wag, wag ka na munang alis, ha. Hintayin natin si, ano, ah, Daddy Frankie, ah. Um, para pupunta ka na ng Bohol, no? Mm, sa'yo ni Nanay Clara. Kumain ka na.
Hindi pa naman
Hindi pa naman. Sige, kakain tayo.
kopi.
Ha?
Kopi.
Kopi? Ay, saan na yung kopi mo? Hindi mo dinala yung mga kopi mo sa biskwit. Mayroon kang paninda, paninda yun, ah.
Kung mga one hundred, one hundred, binibili ko rin doon sa tindahan.
Mm.
Space pagkagabi sa isang buo.
Ah? Isang buo, bumibili ka. Binibigyan ka naman. Mm. Yan mga kababayan. Tas ano. Pero, pero, maliligo muna tayo kasi ang baho-baho mo na. No? Tingnan mo nga, oh. Medyo kulob na tayo dito sa sasakyan. <laughs> Yan na, ano, lab. Ah, paliliguan mo siya, ha?
Mm-mm.
Mm, tas nandiyan naman siguro yung mga damit niya, no?
Mm.
Mm, paliligo, paliliguan ka namin, Nanay Clara, ni, ni Astig, no? Yan, si Astig, siya mag-aalaga sa'yo ngayon. Kasi sila Daddy Frankie ay nasa Pangasinan. Parating sila para kunin ka dito, no? Ayan. Okay, mga kababayan. Yan, magandang gabi mga kababayan. Ito na, paliliguan natin si Nanay Clara. Ah, paliliguan po ni Astig mga kababayan dahil sa may may Amoy. Yan. Yan, ito po. O, paliliguan natin. Huwag mo nang tanggalin yung damit mo, Nanay Clara, ha? O, ganyan na. Mm. Para mabango ka, isisin mo lang yung mga ano niya, yung mga papa niya, ha? Huwag mo nang tanggalin yung damit mo, Nanay Clara. Mamaya na tanggalin kapag katapos. Yan, dahan-dahan. Mm. Mm. Para mabango. O, tapos pagkatapos niya maligo, di, timpla ka ng kape. Para may kape siya mamaya, pag, pagkatapos niya maligo. Yan, wala sabon ni Astig Vlogs, mga kababayan. Yan. Yan. Sabunin mo pati yung mga panyak. Mayroon kang pang brush dyan?
Ah, andyan sa ano.
Oh, yan oh, yan oh. Oh. Yan. Mm. Ilang araw kang hindi naligo, Nay? Nanay Clara? Sampung araw. <laughs> Sampung araw na raw mga kababayan na hindi naliligo si Nanay Clara. <laughs> Yan, paliliguan ni Astig. Yan. Paliguan siya. Sisi mo lahat. Yan, pati yung paa niya. Yan. Yan mga kababayan. Yan, patuloy lang ang pagmamahal ng Team Daddy Frankie sa mga katulad ni Nanay Clara. Yan. Siya nga pala, maraming maraming salamat po sa nakakita at naibigay na po natin ang pinabibigay ni Daddy Frankie na ten thousand. Pabuya po sa nakakita kay Nanay Clara. Shout out po sa inyo. Mabuhay po kayo. Sisi yung mga sabon kasi putik-putik na yung mga paa ni Nanay Clara. Kaya linisin ng mabuti.
Pwede pa, sir, ng ano, brush.
Brush.
Ah, yung pula.
Ay, ito. Ito?
Yes po.
Hmm. Sige. Yan. Isi mo yung mga kuko niya. Saka mga tawag dyan, yung mga tuhod-tuhod. Yan. Hmm.
Ay, putik-putik na sila.
Nilinis na yan. Mamaya pagkatapos mo na ay doon, uh, kakain tayo, ah. Tapos magkape, no? Ay ano, gatas na lang siya, no?
Mm-mm, may gatas doon.
Mm, gatas na lang siya, wag na lang kape.
Para makatulog siya ng maayos.
Mm-hmm.
Ayan. Sising mabuti.
Ano lang yun? Dami yung ano. Pati mga kamay niya.
Mm-hmm. Yan. Mm.
Ano ko muna yung ano niya, maputit, maputit.
Hawak, pahawak mo sa kanya yung sabon, tapos i-ano niya sa sarili, sa, sa sarili niya.
Lagyan mo ng sabon yung kamay mo na yun. Lagyan mo ng sabon.
Oh, oh, saka mo buhusan.
Yan. Ano mo yung...
Mm. Mm.
Oh, iyan mo ha.
Oh.
Wait lang.
Yan. Mm. Sige, buhusan, buhusan mo.
Sige, yan muna dyan.
Ganyan.
Yan.
Mm.
Yan.
Oh, di ba? Ito malinis. Wala, oh, ang, ah, oh, ang itim ng tubig, oh.
Itim ng tubig.
Oh.
Hmm?
Mm. <laughs>
Yan. Sige. Yan. Uh, sabon pa na. Sabon pa na, sabon pa. Oh, kamay pa ito ko. Lagyan mo yung kamay mo.
Oh.
Lagyan mo.
Oh, lagyan mo ng, lagyan mo ng shampoo.
Mm, yan. Sabon lang daw.
Yan.
Yan.
Yan. Mm, di ba? Si Nanay Clara.
Okay, sa likod na. Sa likod naman.
Masunurin si Nanay Clara eh.
Yung likod naman na.
Mabilis lang tong gagaling, no?
Dito naman. Dito naman.
Pa-check up lang, pa-check up, pa-check up ni Daddy Frankie yan, no? Nanay Clara, no? Oh, pati yung puwet. Wala mawala yung ano, di naman yung, yung tubig na lumalabas, oh. Okay. <laughs>
Mm. Oh, nanay, isa pa.
Oh, oh, mm.
Dito. Isa pa.
Yan, sabihin mo yung magilid-gilid niya, lab. Mm. Ayan.
Nangangati si nanay, nagkakarashes siya.
Nagkakarashes.
Mm.
Oh, pwede na yan. Wala mang safeguard dyan.
Ha?
Safeguard.
Ito, ano to? Parang magandang sabon to.
Mm.
Pang ano pala.
Mm. Yan. Linis na linis, no?
Opo.
Sige, buhusan mo ng buhusan. Sis mo yung gripo.
Opo. Sige po. Wait lang.
Tapos mamaya tanggalin yung damit niya. Ha? Lagyan mo na lang dyan sa gilid.
Tayo ko lang dyan para malagyan natin ng sabon ng mabuti.
Sis mo yung gripo. Pakiramdam, Nanay Clara. Nanay, kumusta na pakiramdam? Ha? Ano? Presko na? Oh, ganda na ni Nanay Clara. No? Wow, ang kinis na. Oh. Iyan. Ito, ito, pabango mo para ano, para mayroon kang pabango. Hawakan mo yan para mabango, no? Ayan, may pabango ko pa, oh. Hindi, tanggalin mo muna yung takip. Yan, oh, saka pabango dito. Iyon. Yun, oh, yun. Galing ni Nanay Clara. Oh. Tago mo yan, ha? Pagkatapos na si Nanay Clara, no? Nanay Clara, kumusta? Mabango na? Mabango na si Nanay Clara. Okay na, malinis na raw mga kababayan. Ito na, kakain na kami. Yan, natapos sa paliguan. Yan, tapos kakain. Inom mo yung gatas mo, nandun, tinimpla.
Andun, mamaya. Inumin mo mamaya pagkatapos mong kumain, ha. Ito, anong gusto? Ito ng corned beef, no? Yan, corned beef, yan. Ah. Beef, saka, gusto mo ng tuyo? Tuyo. Oh, yun. Oh, ito yung sausawan. Oh, oh, oh. Sausawan natin dalawa. Kain dalawa, kakain. Kain din ako kasi gutom na. No. Yan. Sausawan, suka na may sili. Yan, ganito yan. Sasaw dito. Tapos ganyan. Yan, ganito yan, no? Kasama na ulo pag kinakain yan. Mm. Mm, yummy. No. Mm. Sarap. Gusto mo ng kamatis? Ito, kamatis na may sibuyas. Tapos may bagoong. Ah, oh, ito, ito. Yun. Mm. Sabihin mo lang, pag gutom ka pa, ah. Mamaya, kain ka ulit, no? Para mabilis gumaling. Yan. Yun, no? Mm, sarap. Mm. Yummy, yummy si Nanay Clara, no? Mm. Sarap. Luto ni Astig yan. Corned beef. Pinagluto ka, no? Ano pang gusto? Ito yung tubig mo. Mm. Mabango nga si Nanay Clara. Hindi na siya ano, no? Gustong gusto niya kamatis. Yung kamatis natin, yan yung tomato salad, oh. Hindi maasim. No? Mm. Yan, may corned beef. Nagustuhan mo? Hmm. Oh, ba? Oh. Doon sa ano sa sa nakuhaan ka namin doon sa tabi ng kalye. Nakakain ka doon? Ha? Ha? Hindi ka binibigyan. Hmm. Yes. Diba? Pag nandun ka, walang magpapakain sa iyo. Kaya wag kang sa ah, kaya wag kang sasama, ah. Kung kanino-kanino, ah. Loko-lokong Bandam yun, no? Sinama ka niya. Kaya mo, pagagalitan namin si Bandam, no? Sinama ka niya. Yung kalbong yun talaga si Bandam. Silos na silos kasi si Bandam, mga kababayan. Kaya siguro naisipan niya talaga na isakay sa jeep para <laughs> mapalayo sa amin. Ayan. Kasi nagsiselos si Bandam kapag may inaalagaan kaming iba. Gusto-gusto ni Bandam na, na siya lang yung i-priority na alagaan. Ayaw niya nang maibang inalagaan. Yun ang napapansin ko kay Bandam. Pero hindi ko, hindi ko ano, ah, uh, naisip na magagawa ni Bandam yun.
Mga kababayan, kain mo tayo, pati sila. Kain ka muna, lab. Yan, tama na. Ah, ah, abangan nyo mga kababayan sa pagdating ni Daddy Frankie kung anong magagawa ni Daddy Frankie na dalhin sa uh, check-up para mapagamot si Nanay Clara para tuluyan ng gumaling. Yan, kababayan. Kain mo tayo. Teka lang, Nanay Clara. Oh, very good. Sarap naman yan. Uh, okay.